Magandang magandang hapon po sa inyong muli. Ito po ang inyong kaibigan na si Amado Bagatsing. Muling magbibigay ng ulat sa inyo. Ano ba mga ginagawa natin for the last one week? Kailangan magkwentuhan, mag-report ako sa inyo eh. Unang-una, tayo po ay uh, bumisita upon the instructions po ng atin si Yorme Isko Moreno Domagoso. Pinuntahan po natin lahat yung mga seniors na bedridden o kaya yung mga hindi makalakad pero nakatatayo, basta hindi makapagbiyahe. Uh, para i-deliver po yung alaala ni Yorme na para lumakas sila. Dineliver po natin, kasama ko ang mga konsehal natin, yung Be I Love You, uh, hinatid po namin ang Ensure, yung nasa bote lang po, para at least eh, makatikim muli sila nung dating pinapadala ni Yorme nung siya ay o Yorme. Kaya miski hindi pa siya Yorme, eh, pinararamdam niya sa inyo kanyang pagmamahal. Yung uh, konting uh, pantulong, yung t-shirt ni Yorme at saka ni Chi, para pag matutulog kayo, makatabi kayo ni Yorme at saka ni Chi. Ngayon, inambus ko na rin. Sinakay ko na rin yung t-shirt ko para pag linalabahan ninyo yung t-shirt ni Yorme, baka naman tayo naman na magkasama at ang KABAKA, yung t-shirt po namin ay naghatid din po ako. Maganda po eksperyensya. Tuwan-tuwa po naman ang ating mga seniors at nagpapasalamat kay Yorme. Sabi nila talagang nafe-feel namin ang alaga ni Yorme sa amin mga seniors. So, marami po yun. Marami kami pinuntahan kasama mga konsehal. Uh, pagkatapos po naman doon, meron kami mga tinatawag na bingo po ng Batang Maynila. So, siyempre nagpapasaya tayo sa mga nanay, uh, sa mga bata, teenagers, lola, nagbibingo po sila. At siyempre, pagdating naman ng hapon, may mga kausap po tayong mga kagawad na nagpaparamdam po ng kanilang suporta sa Yorme's Choice. At siyempre, kasama na rin po ako doon. Siyempre, nagda-dialogue kami, nagkwekwentuhan kami, mga problema-problema sa kanilang barabarangay, para kung sakasakaling tayo po ay palarin, ang Yorme's Choice ay palarin, alam na namin kung ano ang amin pong gagawin. At siyempre, hindi mawawala ang uh, mga inductions po natin sa KABAKA. Marami pa rin po sa mga taga singko Distrito ang nais maging kasapi sa KABAKA at mga volunteers po sa atin po sa KABAKA. Alam naman po ninyo, bukas na po yung ating mini hospital. Ang tawag po natin nung araw dyan ay clinic. Hindi po pala clinic yan. Yan ay mas maganda pa sa Super Health Center. Tayo po sa Pamilya KABAKA, number one ang kalusugan. Pag malusog si tatay, nakapaghahanap buhay, may dalang pagkain sa mesa. Pag malusog si nanay, ilaw ng tahanan, nagagabayan ang buong household, ang buong bahay. At pag si ate at si Junior malusog, nakapag-aaral, nakagraduate, nakapaghahanap buhay, o ito naman, alagaan naman niya si nanay, si tatay, si lola at si lolo. Bagamat tayo po ay, uh, ngayon lang po ako nag-imbita ng mga barangay chairman na talagang sumusuporta po sa akin. Sila nga ay hindi marami, pero sila ay kusang loob na sumama po at itatayo ang ating programa, ipaglalaban po ang serbisyo ng KABAKA. At yung aking record na twenty years, naniniwala sila sa ating pong kakayanan, kaya nagpadama po sila sa akin. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mga punong barangay na yan. Bagamat kayo'y kokonti, alam ko, kayo ay talagang nasa puso ninyo. Una sa lahat, ang pangangailangan ng inyong constituency. At salamat sa inyong paniwala na tayo po ay uh, makapaglilingkod ng tapat base sa mga nakaraang pong performance. So, yan po ang more or less ang activity natin for the week. At, siyempre, yung fiesta. Pumasyal din po kami, umattend kami sa mga bingo, nakikain sa mga <laughs> ibang fiesta. So, masaya naman po ang naging uh, activity for the week. Yan po naman na pag-deliver namin ng Ensure ay tuloy-tuloy po yan. Kaya halos linggo-linggo nasasama po sa aking reportorial yan. Kami po ang uh, special delivery ni Yorme Isko Moreno at ni Chi Atienza para ihatid sa mga seniors na hindi nakadating sa paanyaya ng ating Yorme Isko Moreno Domagoso. So hanggang sa susunod, abangan po ninyo ang aking pong pakikipagpanayam sa inyo kung ano nangyari noong nakaraang linggo para malaman niyong tuloy-tuloy po ang kilos natin. Mabilis po ang kilos. Ito po ang inyong kaibigan, Amado Bagatsing. Magandang araw po sa inyong lahat.